Hi guys! Nandito na naman ako sa inyong harapan. Kumusta naman at ang ating takalaka. Hi everyone! Welcome back to my channel. So, nandito ako sa inyong harapan para i-share ko sa inyo ang aking skincare about sa aking pampaputi. So, alam naman natin na sa mga Filipina ay mahilig tayong magpapaputi and sa mga foreigner naman, mahilig din silang magpa-tan skin. Hindi naman maitim kasi pag maitim, uling na po yun. And mahilig sila magpa-tan skin dahil marami na silang nakikitang mapuputi doon and nakakaputi po talaga ang place nila sa sobrang lamig ng panahon. Wala namang maitim na balat guys. Dark brown ang tawag doon. Ang tunay na maitim ang uling. So sa ating mga Filipina ay mahilig tayo magpaganda at magpaputi. Uy, aminin! Aminin ni Dr. Kwak Kwak! So guys, sana'y makatulong ito sa inyo kung mag-effect ba talaga sa skin nyo or ano lang, or ano-ano lang, or ano-ano lang. So, hindi ko na siya patatagalin. Disclaimer lang, ginawa ko lang tong video na to kasi gusto ko talagang ma-share sa inyo. Kasi dati naman talaga, hindi naman ako kaputian. And ito ay isang updated video nga pala guys. Dahil updated video, meaning to say, nagawa ko na tong video na to, pero gusto kong i-update kasi maraming mga nagtatanong sa akin kung anong mga ginagamit kong sabon, lotion, or mga kung anik-anik ba dyan. So, yun, isi-share ko na at alam kong gusto nyo to. Watch my video and good morning, good morning, good morning. So, sa ngayon guys, dahil updated lang naman, konti lang itong mga ginagamit ko. As in, konting-konti lang, as in, kayang-kaya sa budget nyo. So, sana'y mag-love, love, love lang tayo dito and walang mag-aaway-away at magkakagulo. Siyempre, hindi tayo puputi na sabon lang ang gagamitin natin. So, kailangan natin ng mga ritual, mga ritual, mga anik-anik, mga anik-anik. Hindi tayo pumuputi na isang sabon lamang at maniwala ka doon dahil nagawa ko na yon. Hindi ka puputi na Safeguard lang ang gagamitin mo at alam ko yun. Kung ikaw talaga ay morena at Hindi ka putian, huwag kang maniwala na hindi ka gagamit ng mga sabon na pampaputi at bigla ka na lang pumuti. Kaya huwag kang ano. So, simple lang naman. Dati Kojic yung ginagamit ko. Pero ito'y updated na lamang at medyo hindi na ako nagsasabon ng mga matatapang muna na sabon kasi nag-iiwas muna ako sa mga sabon na medyo matapang like Kojic. So, siguro ina-alternate ko siya guys, mga every 2 months, 3 months, ganyan. Hindi ko ginagamit na tuloy-tuloy yon. So, kapag nakagamit na ako nun, yun, ito na yung product na gagamitin ko. So, unang-una, hindi talaga mawawala sa akin si Skin White. Si Skin White, kapatid siya ni Snow White. Ay, joke lang, lang. White lang to guys. So, may mga iba-ibang ano nito, ang kulay. And, yun naman ay glutathione naman yun. So, maganda rin yun sa katawan. Mabilis din yun magpapalighten ng skin. Hindi naman as in maputi. Kasi ang maputi, ito na yun guys. Lighten lang. Lighten lang tayo. And, tapos sinasabon ko to guys. Sinasabon ko to muna. Then, sasabon ko siya. Tapos, gagamit ako ng ano guys. So, pagkasabon ko dito, pagkasabon, gagamit ako ng ano, ng panghilod. Syempre, gaganon ko muna. Tapos, ano, hindi na ako nagbababad. So, i-scrub ko lang to sa katawan ko. Kailangan nyo talaga ng ganito guys. Kung gusto nyo talaga mag-effort na pumuti. Kasi kung hindi ka talaga kaputian guys, kailangan mo ng effort. Hindi airport ha. Baka ka, mag-ano ka sa akin. So, ang ginagawa ko guys, pwede kang bumili ng dalawang ganitong piraso. Para paghawak mo ng sabon, madali na lang. So, scrub mo sa skin mo, scrub mo lang. Ay, ang sarap-sarap ng balat-balat naman natin, no? Tapos, scrub mo dito. Huwag lang sa mukha, kasi lamusan mo lang yung mukha mo. Then, mag-skinol ka lang pagkatapos para yung mga excess na mga dumi, makukuha mo pa din pagkatapos mo maligo, diba? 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 O, diba? Pagkatapos mo ganyan, so banlaw-banlaw ka na. Simpleng-simple lang naman talaga magpapaputi. And bakit ba kailangan nyo ng ano? And after ko nun, tapos kung maganito guys, maghilod ako ng ano, maghilod ako ng bato. Oh, diba ding? Ang bato! Ang bato ding! Kailangan mo ng bato. Huwag kang magkunyari dyan. Hindi naman to masama sa katawan guys. Gagamitin mo lang to ng mga 2 times a day. For example, Monday, kasi kailangan mo magbawas ng libag. Oh, diba?
Tapos, yung pinaka ano mo, Saturday. So, mag-start ka na naman ng ano, i-alternate mo lang. Siguro 2 to 3 times lang, ganyan, di ba? And gumagamit talaga ako ng bato. Hindi ko talaga maiwasan, hindi ako magbato. Kasi, masama sa katawan pag hindi ka nagbato. <laughs> Bahay. Tapos, scrub ko lang. Hindi naman to siya hard. Soft, soft lang to. Kasi, binili ko talaga, binili ni mama to para sa akin. Niregalo niya to sa akin ng birthday ko. Nung nilagay niya sa, ano, sabi niya, mayroon akong regalo sa iyo. Sabi ko, tuwan-tuwa naman ako. Pagtingin ko sa nanay ko, ito ang bato. Sigaw ka ng Darna at sumigaw ka ng ding ang bato. <laughs> So, nag-scrub na ako nito. Scrub, pati sa mga ano, tas sa likod. Basta makita ko lang na may natanggal na mga libag-libag dyan. Tatanggal na yan, diba, diba, diba? So, after that, magsasabon na ako. Alam nyo naman na hindi to mawawala si Gluta-C. Pagkatapos kong magsabon, mag-scrub ng bato. Ding ang bato. Si Gluta-C and Vitamin C. Diba meron akong isa nito kung napanood nyo yung video ko. Meron din akong isang ano nito na yung bagong Gluta-C nila. Maganda din yun guys. Ay sa katawan ko yung sinasabon kasi matapang yun pag sa mukha. Lalong-lalo na nalagyan yung mata ko. Nagalit talaga ako. Sabi ko, ikaw ha, pinopromote pa naman kita tapos lalagyan mo yung mata ko. Ito na yon si Gluta-C. May gluta tayo to guys. And face and body soap to. So, mura lang to guys, nasa mga 60 pesos. Pero yung malaki niya, nasa 100 plus. Mahal talaga si Gluta-C. Gustong gusto ko yung product nila guys. Gusto ko yung product nila. Kaya lang minsan, hindi talaga ako nakakabili. Ang binibili ko na lang minsan pag low budget ako, yung Kojic eh. Gusto ko din yun. Ito, Gluta-C to. Tapos intense white. So, puputi ka talaga dito. So, maglalighten talaga yung skin mo dito eh. Dahil maganda yung ano niya, maganda yung product niya as in, hindi mo siya tatanggihan. Ewan ko lang ha, halos lahat ng mga friend ko na gumamit nito, nahiyang talaga sila sa Gluta-C. So, banlaw na ako, banlaw. Yun lang talaga naglalighten sa aking balat, nakabalat, kalabaw. And, yun, pagkatapos ko nun, babalik na naman ako sa Skin White. Pinakalas ko guys, nagsabon na ako nitong Skin White na to, tapos isasabay ko na tong asin. Hindi ito asin na panluto sa sinigang. Ito ay asin na may Active White Spa Milk Salt. So, hindi ko rin to ginagamit everyday kasi masama rin sa katawan kapag hindi mo siya kailangang araw-arawin. Ito, ginagamit ko lang to ng Monday, tapos MWF minsan, MWF. Pero pag minsan nakakalimutan ko, yun, bawi-bawi lang. So, habang sinasabon ko na yung Skin White, guys, sinasabon ko na yung Skin White, no? Isinasabay ko na to, yung mga isang ganito, oh, isang ganyan, sinasabay ko. Tapos, iha-half ko yan. So, sabi ng aking inday, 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 kumanta ka para masaya naman. Diba? Tapos sabi mo, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? So, hindi ka maboboring. Puputi ka talaga. O, diba, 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 diba? Tapos, yun na, babanlawan ko na siya. So, mga ingredients kasi nito ay meron siyang milk and naglalighten daw siya ng skin with moisturizer naman, with moisturizing and whitening bath salt for smooth. Ito din yung ginamit ko sa kilikili ko, guys. O, tingnan nyo, diba, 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 puti-puti. So, kung gusto nyo panoorin yung paano pumuti ang kilikili ko, i-scroll nyo lang sa baba dahil nandun sa baba ang aking sikreto about sa kilikili. So, sana'y nag-enjoy kayo sa aking... So, yun lamang guys. Kung hindi man kayo nag-enjoy, sana'y mag-lighten ang skin nyo. At ako'y nag-iiwan ng isang katagang, ang batang maganda ay pinagpala ni Mama Mary. I thank you. Wow. So, sana'y nag-enjoy kayo and thank you for watching. Bye!